Hey guys, ngayon guys is ano, nagtaka lang ako sa isa kong dog. Bakit yung siya parang napipikot ang kanyang mata. Kaya ngayon papatakan natin siya ng gamot para sa mata guys, para gumaling siya agad. At saka guys, itong gamot na to guys is ano, ma-, uh, may video ako na i-upload. Yan, sa mga gusto malaman kung anong gamot ito, yan, panoorin nyo lang po ang ikalawang upload ko na video bago nito para alam nyo po kung anong gamot ito. Sige.
Ito yung gamot natin guys kung may mga ano sa mata ng ating mga fur babies. Isang patak lang. Tap. Iyay! Yan.
Bulingit ay.
Hmm?
Luya ba?
Tignan. Yung gamot, mga four hundred plus yata to sa Shopee. Ito yung gamot na sobrang epektibo sa, parang, sa mga mata ng ating mga babies. Kung may nakikita yung may mga spot yung ating mga babies dito, kailangan bumili ka agad nito. At saka kailangan meron ka nito. Hindi naman agad ito maubos guys. Ito, at walang ano, at hindi naman may expired date naman po siya kung kailan uh, pwede magamit. Ito, madami ako nito. Mga four hundred plus to. Kasi hindi natin maiwasan yung baby natin magbardagulan, tapos hindi natin matingnan yung kanilang mga kuko, mataas na pala, tapos natamaan ang kanilang natamaan ang kanilang mata, kaya nagka-spot. Kailangan double check kayo sa inyong mga babies.
Swimming man guro na sa iyang imna nagtubig.
Oh. Ayan, bulingit guys, kay saluman ang pagkaon nila. Musalom na, muswimming na sa iyang pagkaon. Ayan oh. Maliit natin. Babae po to, babae. <laughs> Maliit ang bubo. Oh, lakas to kumain. Mm. Eh guys, huwag niyong kalimutan, bumili kayo nito kung may mga babies kayo. Tapos may tapos kung may spot ang mata nila, agad niyong gamutin two times a day.
Ana ayaw luhaga.
Nandito naman sa description kung paano gawin. Kaya dapat tayong mga four babies and ano dad, meron tayo nito. Importante, importante to para sa ating mga babies. Lalo na sa kanilang mata. Pang mata lang to guys. Pwede ito sa pagluluha. Oh, patak mo lang to. Maging okay na yung ano mo, yung babies mo. Nandito na lang guys. Bye!